Pumasok kayo dito. Ano nangyayari dyan? Ha? Ano yan?
Si Aisa tsaka si Tapang nag-ano doon tinapagay si Alani tsaka si Jack Jack.
Ano nangyari doon? Ha?
Ulog Puknoy.
Ikaw, anong ginawa nila ron?
Tumadadang bata lamding na
Anong
tapang din. Tapang dung kilipta.
Tapos?
Tapos ay tan.
Tapuday?
Tapos ay tan.
Tapuday!
Doon.
Anong tapuday?
Doon, oh. Doon na, taduwa na tatambad. Tapos na, atin.
Ay, anong ice cream? May ice cream yung gagamba?
Hindi si Aisin.
Ano ba? Ulit, ulit. Ano yon? Ano yon?
At kanina tam, awag na to, labot na, tapos bitaw na, tapos dan, tapos awag na tamba.
Ano yung tamba? Natsambahan sila?
Oo.
Ano tsambahan? Kumuha ng natsambahan? Ano yun?
Ganun na, tapos okay.
O, tapos? Anong ginawa?
Ikik ko,
Ah, dahan-dahan lang. Tapos, ba't dahan-dahan?
Tapos nga, dahan lang, hindi na ala pa aba.
Ha?
Hindi na ala bamba.
Hindi nakuha yung gagamba.
Hindi, dinala na at tinulog yung bahay.
Bakit?
Tatulawat doon paakyat.
Paakyat. Paano siya nang umakyat?
Pa, nakalimutan daw nilang bumaba.
Ah, nakalimutan bumaba.
Hindi nila alam kung saan yung daan.
Bakit? Bakit?
Dati, yung nala.
Oh.
Yung natla.
Tapos?
Tapos, ano na, oh.
Oh, ano nangyari?
Ganyan.
Tapos, anong ginawa nila?
Tapos, ganun na, oh.
Oh.
Kanan.
Ah, tumalon sila sa hagdanan.
Oo.
Oh, tapos, nakakuha sila ng gagamba.
Oo.
Ilan?
Doon.
Ah, ilan na nakuha nila? Anong ginawa nila?
Dalawa, dalawa na. Dalawa lang.
Dalawa lang. O, tapos, sumama ka.
Hindi.
Sinong kasama? Si Jack Jack?
Hindi.
Sino?
Aisen.
Ay, Aisen.
Aisen.
Tapos?
Tapang. Tapang. Tapos Tapang. Tapos Buknoy.
Tapos, anong ginawa nila sa Dabangga?
Gagamba. Pinaglaban.
Bakit nila pinaglaban ng dagamba? Huwag akin.
Talo to ya Buknoy.
Paano pinalo Tuya Butnoy?
Tamba na.
O, anong ginawa?
Pati na tamba to ya Buknoy.
Anong ginawa ta bandamba?
Palalo.
Panalo! Ba't pinalo?
Panalo!
Ano?
Panalo. Ano atin?
Panalo, pinalo. Saan pinalo?
Pinalo si Aisen?
Hindi.
Ano?
Pati na tamba. Ano, si abot wala na kami tamba.
Wala na kayo tsamba. Ba't nawala na? Ubos na.
Dong tabi tamba.
O, tapos?
Pati kami tatamba tute. Ganan.
Ganan. Ano na? Saan na sila ngayon?
Kami. Hindi na pati tamba to eh.
Ah, talaga?
Milon.
Ano?
Tampa.
O, tapos?
Tami yon.
O, ano yung tamiyon?
Tampa.
Tampa, tampa lang.
Tampa ice cream. Ipo.
Nag-ice cream yung gagamba?
Ice cream tampa.
Oh.
Ipin tamba.
Ah, wala pang ipin ang gagamba eh.
Ha?
Ba't nag-ice cream? Wala pang ipin gagamba. Oh, Meron daw.
Milon ipin. Milon wala.
Wala ba meron?
Wala.
Oh, wala eh.
Milon ipin ang siw-siw ang iba ang milon.
May melon?
Kami pala ipin.
Walang ipin. Sino maganda?
Mama.
Ikaw o si Mira? Sino maganda?
Alana.
Ah, bakit?
Pwede mo bigay, wala na po.
Ah, pag walang buhok, pangit.
Oo.
Ikaw maganda kasi mahaba buhok.
Mira.
Sige nga, pakit nga paano ganda. Paano ganda? Oh, ganda lakad. Ah, lakad, lakad. Paano lakad? Ay, ang ganda nga, oh. Sige nga, lakad, ganda.
Ganon.
Oh, ganda nga. Ay, oo, maganda. Ganda si Nanang. Ay, ang ganda. Very good.